Yon mga Lodi, so good morning, good morning. Malapit na pala magtanghali. So tanghali na rin tayo nakapag-umpisa mga Lodi. Alas diyes na tayo lumabas kanina ng bahay. Pero mapalad tayo nung alas diyes na yung paglabas natin ng bahay, nakakuha tayo ng papuntang The District. Yon, alright. Sa halagang two hundred forty-two. Eksaktong eksakto mga Lodi kasi uh, hati ang bayad niya eh. GCash one twenty, tapos one twenty-two yung cash for barya mga Lodi. Okay lang din naman yun. Alright, so tapos uh, nasundan yun one thirty-one GCash uli. Papunta ng district, mula i district hanggang ano mga Lodi sa Laoag. All home sa Laoag tayo nagatid. Pagkatapos uh, nakakuha tayo doon na papunta rito sa Langkaan na naman mga Lodi. Yun, alright, sa, sa Cedarwood tayo nag-drop uh, off. Tayo nag-drop off mga Lodi. So gumilid muna tayo dito. Yan oh. Dito sa Malilim, gumilid muna kami ni Red. Kasi dyan ah, yung woodland ba yan? Woodlands ba yan? Lagi yan may booking dyan eh, sa subdivision na yung mga Lodi. So antay-antay tayo ng konti. So napakaganda ng green fields mga Lodi oh. So alright, ang ganda ng ano. So may kambing ang ano, ang taba ng kambing. So nasa ilalim tayo nitong ano, puno ng kakawate ba ito? Kakawate, madre cacao sa amin sa Bicol mga Lodi. Ito kasi kadalasan ginagawa talaga pambakod. Tinutusok lang kasi mga Lodi, tapos uh, ano na, nabubuhay na yan. Ano mga Lodi, uh, nakatatlong booking na tayo. Ang GCash na generate natin nasa two hundred fifty-five pesos. Ang cash natin nasa three hundred. Alright. So kahit pa paano meron na tayong ano, five hundred plus mga Lodi. Alright, sa dalawang uh, dalawang oras nating uh, bayahe. So pahipahinga muna tayo dito, antay-antay tayo dito. Pag mga mga alas dose na or before twelve siguro mga Lodi, pag walang nag-book dito, lilipat tayo dun sa harapan nung tinatambayan natin sa Sierra Vista. Kaya medyo inabot at uh, kaya medyo tinanghali tayo ng konti mga Lodi kasi sinamahan ko si Missus, sinamahan namin si Ali Girl kasi uh, dinala kanina siya sa emergency sa Emilio Aguinaldo kasi simula daw kagabi hanggang kaninang maga ay nagsusuka siya. So na uh, dehydrated na yung bata. Siguro sa nainom niya o nakain kasi kahapon na first day nila mag ano <clears throat> uh, Kiddie Crew sa McDo. So mukhang may ininom silang juice. Uh, mga lodi, mukhang may juice silang ininom. Baka yun ang sanhi. Uh, kasi minsan may pupunta siya sa ref, kumukuha ng tubig. So hindi pa naman siya pwede na mga tubig namin kahit purified yun. So Wilkins pa talaga ang kanyang ano, iniinom, distilled water. Yung baka doon mga lodi. So sana naman ay ayos na at nakauwi na sila. Palagay ko resita lang naman yun ng ano, itetest, i-check lang yung dumi ng mga lodi para maresetahan ng tamang gamot para hindi ma-dehydrate yung bata. Okay? Alright, so tayo, kailangan natin talaga makagenerate ng income at bumiyahe. Palagay ko gagabi na tayo nito makauwi mamaya mga lodi kasi tanghali na tayo nag-umpisa. Alright, balak ko pa noon maaga tayo mag-umpisa kanina eh. Kaya lang, eh, sa kadahilanan, eh, mas priority naman yung mga lodi. Ah, yun muna. Alright, good morning sa mga buwabakbak dyan mga lodi. Ride safe, keep safe at stay safe. So, biyahe lang ng biyahe mga lodi. Uh, strike anywhere. Kung may booking, kuha. Yun lang. Kasi sabi nga nila, matumal na. Walang matumal mga lodi. Dumami lang talaga ang rider. Kaya pag may booking na pumasok sa'yo at pinalampas mo, mag-aantay ka na naman, maubos ang oras. So, kuha lang ng kuha. Ako pag nasa Manila, kahit less than one hundred, kahit gurami, kinukuha ko yung mga lodi. Alright. Yon mga lodi. So mula Cavite hanggang Quezon City, maulan. So inabutan natin dito ang tropa. Sana all. Nag-i-scatter.
Ang ina mo, walang tama, gago.
Nag-i-scatter. Tatama pa rin yan pre.
Gago, dead spin.
Times three.
Gago, dead spin.
Puta, dead spin. Kagaya sa ano ah.
Ang ina mo ka, ah.
Oh, nagbigay pre.
Spin.
Oh, nagbigay na naman pre.
Wala. Hindi, eh, pag hindi ko i-auto yan, hindi magbibigay eh.
Ayun pre. Ayun oh. sixty-eight pesos, sana all.
four fifty yan, oh. Tangina, yan lang ang tinama niya, ninety-four.
four point five.
Oo.
Oh, so, maliit lang.
Eh, kanina, seven hundred binigay eh.
So, ninety-four. Ay, paldo ka na kasi pala eh. Lodi.
Kaya nakaka-cash out eh.
So, naka-anim tayong pasahero sa Cavite. Kahit malalapit. So, dalawang delivery kinuha natin kasi timing na timing doon si J R. So, dalawang delivery mga lodi. Punta dito sa Quezon City sa Fairview.
Puto na daming pulo.
So, nagpaki-scatter si Doming, nagpakape mga lodi. Ano, Bray? Wala na? Nandiyan naman si Doming. Hindi na pupunta rito si John Paul na, no? Nag-iba na siya ng ano, landas, pre. Yon, alright. So, magabang-abang tayo mga Lodi ng ano, uh, paakyat naman ng Cavite. So siyempre, maulan, mahirap ang pasahero ngayon. Yun, naka-off. Naka-off, naka-open nga ako pre mula Sampaloc hanggang dito, walang, may pumapasok kanina sixty-four fifty-six. Walang papuntang Novaliches man lang. Yun, okay, alright. So biyahe pa rin kahit maulan. So kape lang muna. Tapos yung ano pala natin, kailangan tayo mag lobat na pala mga lodi. Ah, uh, smart bro. Kailangan natin mag-load, recharge. Alright, so yun mga lodi. Yun. Yan mga lodi, so nasa bahay na tayo, nakarating na tayo. So masyadong maulan mga lodi maghapon. So nakasyam na passenger din tayo. Hindi, walong passenger, isang delivery ni Joyride. Tsaka apat na delivery nila ni L L M mga lodi. Kasi nung maulan, masyado malakas ang ulan, delivery muna kina, kinuha natin mga lodi. So biruin nyo, from ten A M tayo umalis dito. Anong oras na? Yung magto twelve, quarter to twelve na mga lodi. fourteen hours tayo sa kalye. Kaya tayo kumuha kanina galing Cavite puntang dalawang Quezon City L L M dahil biglang tumigil ang booking, so walang booking. Nung ano, naka, may chance tayo makakuha ng delivery, kinuha na natin. Yun. Pagdating naman ng Pasay, nakakuha tayo ng isang pasahero pa dahil maliliit lang yung ating delivery item papuntang uh, Quezon City. So two hundred pesos din yun mga lodi. So kahit pa paano naka-generate tayo ng income, nakapag-gas na tayo. So mag uh, load na lang tayo ng ating top up bukas mga lodi. Yun, alright. So pahinga na tayo. Anong ulam natin? So isda. Hmm. Isda, isda. Ya, perito. So iinit ko tong isda mga lodi kasi masarap yung sabaw niyan. Alright. Init natin mga lodi. Yung. Alright. So mga bumabakbak yan mga lodi. So keep safe, ride safe, tsaka masyadong madulas. Kalye basa. Ingat, ingat. Alright. So may nandito pa pa di. Alright. Yun. Ba't doon ka tulog? Ang tigas doon? Ha? Doon ka nahiga? Yun, okay mga lodi. So peace. I'm out.